Ito yung palahi ko na ano, bulik. Ang nanay niya mestisang labuyo. Ayun si Tax. Tapos ito yung ano, bagong huli ng kapatid ko na kinuha ko sa kanya. Ito nung kinakati niya to, tagpas ang tilaok nito eh. Pero hindi pa nagtitilaok gawa ng bagong huli. Ito, bata pa naman. Pero pwede na siguro to ilabas. Lumalaban na eh. Ayan yung isang bantam ko na puro standard bantam. May mga buo yan sa paa. Maraming buo. Hindi ko lang sure kung pito o walo. <clears throat> So ayan, bali dalawa na lang yung puro kong labuyo rito. Ito pwede na pangati, mansuhin na to. Pero yung isa hindi pa. Bagong huli lang yan nung November. <clears throat> Yung bulik. <clears throat> Yun lang mga manok natin.